Meron na lang ba kayo natitirang tatlong saging? Tara, gawa tayo masarap na merienda. one fourth cup ng white sugar. So, iintay lang natin na mag-amber color yung ating caramelized sugar. Yung dalawa nito ay i-slice natin. one fourth cup ng white sugar, dalawang itlog, at i-whisk lang natin ito. So ito guys, i-cream lang natin ito at i-whisk ng mga one to two minutes. Okay na to. Butter room temperature, one fourth cup. At yung ating natirang banana kanina. Again, i-whisk lang natin ito for two to three minutes. Add na ako dito ng harina, paunti-unti. Cinnamon powder, ito ay optional lang. Konti lang. Half teaspoon baking soda. One and a half teaspoon baking powder. Pinch of salt. At yung ating buttermilk na ginawa kanina. Ito yung paggawa ng buttermilk. Meron ako dito one fourth cup ng gatas. Ngayon guys, kung wala kayong gatas or liquid milk, ay uh, mag one fourth cup na tubig na lang kayo at malagay kayo ng mga one and a half tablespoon ng skim milk or full cream milk. Meron ako ditong suka, mga one teaspoon. Okay? At haluin natin. So dito makikita nyo, hindi kayo, ay magpo-form ito o magkakaroon ito ng curd. Ayun ang kailangan nating habulin. Ito ay magiging homemade buttermilk. Ayan na siya. Nag-uubuo na siya. Diba? Napakasimple. Mm. May mga nakikita kayo mga buo-buo pang uh, saging. Okay lang yan. Mas masarap yan kasi may mga kahit papaano, may nangunguya-nguya tayong buo-buo nga saging dito. Okay, so ito ay pagpapahingahin lang muna natin for at least fifteen minutes. Dito ay wala muna tayong apoy at ilalagay natin ito yung ating butter. Next ang kailangan ay i-open natin yung ating apoy into low heat at takpan ito ng uh, walang butas. Mas maganda kung gagamit tayo nito. At uh, ayun, maghintay lang tayo ng mga thirty minutes. Mahinang apoy. Okay, okay na to. So total, twenty-five minutes lang.
At syempre sa mga magtatanong, anong klaseng pan ang ginamit ko? Red Chef Cookware Set. Mas pinadali nito yung aking pagbibake sa kawali. Napakadaling linisin. At five piece na, one thousand plus lang.
Diba? Napakadali. Tatlong saging lang yung ating kakailanganin dito. Makakagawa na tayo ng napakasarap na merienda or kahit ihanda nyo to sa inyong espesyal na okasyon, pwedeng pwede kahit walang oven. Kain po tayo. Mmm! Lambot. Lambot. Mm-mm. Mm. Mm. Ang pinakasikreto ko sa napakasarap at malambot na tinapay dito sa ating uh, banana upside down cake ay uh, i-cream nyo talaga yung asukal plus yung ating butter at yung ating, na binilagay natin kanina, butter at asukal. Yun ang pinaka-importanteng step sa lahat. Kahit wala tayong buttermilk, okay lang yun. Evaporated milk, i-substitute nyo, pwedeng pwede. Mm. Kung meron pa kayong request dito, syempre, sa ating page, pakicomment naman sa comment box section.